Ayan mga kasagwan, good morning po sa ating lahat. Ayan, bali naglatag kami ng timing na trap. Hindi lang namin nabidyohan kahapon mga kasagwan kasi nagmamadali kami kasi hapon na. Ayan, bali nandito na yung latag natin. Pasensya na po mga kasagwan, ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. Ayan si Kabulbul at si Kuya Jan. Kaway muna kayo Kuya Jan, Kabulbul!
Good morning, good morning.
Yon.
Morning sa ating lahat. Ayan.
Yan mga kasagwan, two weeks tayo na hindi nakapag-vlog. Grabe ang tagal. Nabisi po kami mga kasagwan, may ginagawa kami nila Kuya Jan, nag ano kami ng timing na trap, nagdadagdag.
At saka may meeting pa sila sa tupad.
<laughs> May meeting pa kami mga kasagwan sa ano, Fisher Fox.
Ay.
Yan yung latag natin, no. Makano dito mga kasagwan, malakas yung tubig. Yan, unang pandaw, sana swertehin tayo mga kasagwan sa ano natin ngayon. Latag na trap.
Unang pandaw.
Unang pandaw, anong mangyayari kaya? Wow! Wow! Ang laki ng isda!
Anak ko.
<laughs>
Oh, dalawang karawasan, no?
Karawasan la.
Grabe ang laki ng isda mga kasagwan, tumalon. Banak. Yan, big shout out nga pala sa inyong lahat mga kasagwan. Sa mga solid na sumusuporta sa vlog namin. Pati na rin sa mga subscriber, ayan. Da, sa lahat ng mga subscriber namin, shout out po sa inyong lahat. Ay Kuya Alvin, Kuya Alvin, advance Merry Christmas. <laughs> Shout out po. Kajan, shout out.
Shout out sa mga viewers natin dyan. Ayan. Magandang umaga sa inyo.
Oo. Pangalawang pandaw natin mga kasagwan, nandyan na. Buklo yung unang pandaw natin, buklo. Yan yung pangalawa, sana meron na po. Wow, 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 wow.
Dire ano.
Ah, umang.
Ang umang. <laughs> Umang lang yung pumasok.
<laughs> Umang lang mga kasagwan. Pangalawang trap yung napandaw. Buklo pa.
Dito lang tayo mga kasagwan sa mababaw naglatag. Hindi pa tayo kasi preparado. Hindi pa tayo makakalatag dun sa malalim. Kasi busy pa po kami ngayon mga kasagwan. Busy sa meeting, saka ano, fisher folks. Tapos naggagawa pa kami ng timing na trap.
Parang mabigat to.
Mabigat.
Parang may... Ay, bato lang pala.
<laughs> Na naman.
Ay. Biya na naman.
Malaki pala yung bato kuya dyan. Kaya mabigat. Tatlo na ano kuya dyan? Tatlo?
Tatlo.
Grabe nis.
Ito na yung napandaw natin.
Yan Kabulbol, baka may gusto kang shout out.
Wala.
Wala. <laughs>
Shout out na lang sa mga viewers.
Yun. Sa mga O F W, mga kasagwan, shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagsubaybay sa ano namin vlog mga kasagwan. Grabe ang tagal natin hindi nakapag-vlog mga kasagwan. Ayan na yung pang-apat. Pang-apat na trap. Yun.
Sana mayroon na to.
Meron na yan kasi pang-apat na. Oh, buklo na naman.
Ayan, oh.
Kahit isa wala kuya dyan.
Wala.
Kahit karawasan wala. Yung mga maliliit na karawasan mga kasagwan, hindi na po yan lumalaki.
Ay, tayo.
Ganyan lang yung size nila.
Parang bagulan yan.
O parang bagulan. Yung ibang, ano, kabulbul ang tawag nila sa ibang lugar? Kasag.
Kasag tayo.
O. Kaya dinadala namin mga kasagwan pang ulam. Masarap na ginataan yan. Yung karawasan. Karawasan yung tawag dito sa amin. Ma, ano din yan yung mga kasagwan, malaman. Masarap din yan. Pang ilan na yan, kuya dyan? Lima? Agoy na lang, wala pa tayong huli mga kasagwan. Ito na po ay pang lima na trap.
Meron na to mga sagwan.
Paano kaya? Oh, wala na naman.
Ay, na naman tayo.
<laughs> Grabe nes.
Yeah.
Bukya na naman. Walang swerte.
Bukya.
Nandiyan nga pala mga kasagwan yung ano, fish pin ni ano, Bata Ernesto. Ayan. Nasira yan mga kasagwan sa bagyo. Anong bagyo yun kuya dyan?
Bagyong ano yun?
Steam na beer. Pito.
Bagyong Pepito.
Pipito. Oo. Nasira yan mga kasagwan dun sa likod. Yung laman niyan five thousand five hundred na bangus. Ngayon mga kasagwan mga isang daan na lang. Grabe, madami yung ano, nakatakas.
Ito na.
Panda na naman.
Sayang yun.
Sana mayroon na.
Sana nga.
Pat.
Ay, wala.
Ay, wala pa rin.
Laman.
Kahit isang karwasan ko dyan, ano, wala.
Wala talaga.
Baka may mga malaking butas yan.
Mayroon nga ito.
Ayun, oo, meron. Kasyang-kasya yung karawasan. Sayang yung laman yan mga kasagwan. Nakawala yung mga bangus. Madami yung nasira dito na fish pin. Sayang yung mga bangus na yun. Pero mga kasagwan, naka-insured naman yan. Walang problema, papalitan, papalitan lang ng ano, similya ng bangus. Aloy, wala pa tayong huli mga kasagwan. Grabe nis. Sana meron na po. Ayan na.
Ito na, mayroon na to.
What if? Oh, meron na likmasag.
Wow, mayroon oh. Ayan.
<laughs> Blue crabs.
Dali.
Ayos.
Malaki.
Laki oh.
Blue crabs, mga kasagwan.
Pinagpalad din tayo, pinagpalad.
<laughs> Ayos na.
Ah, mayroon na. Mayroon na pumasok. Hindi na tayo bukya.
Oo. Yung pain nga pala namin mga kasagwan, manok yan, kal. Bumili kami kahapon ng kal. Tatlong piraso. Ayun na, hindi na marunong si Kuya dyan magtanggal kasi matagal na hindi nakapaglatag. <laughs> Ayan na, ayan na mga kasagwan. Mahirap talaga kunin yung lalaki.
Yan oh. Oh.
Oo.
Ay, hindi ta, ikaw nga siya yung katapusan ta.
Ayos.
Sige.
Hindi na tuloy sila.
May latag tayo dyan mga kasagwan sa gilid. Pero dito tayo uuna, sabi ni Kabulbul. Pabalikan na lang natin yan mamaya dyan. Kuya dyan, smile muna kuya dyan. Yon. <laughs> Nakahuli din, ano kuya dyan?
Naputol pa yung paa niya oh.
<laughs>
<laughs> Yung karamoy. Ayan, kinagat ng karawasan.
Grabe mga kasagwan, December na po ngayon. Malapit na yung Pasko. Ano yung New Year resolution mo kuya dyan?
Wala.
<laughs> Wala.
<laughs> Basta makabili lang ako ng sentro ni Judas sa New Year. <laughs>
<laughs> Bawal na kuya dyan yung paputok ngayon.
Bumili ka na lang ng spaghetti.
Spaghetti sauce.
Oo.
<laughs>
Sauce lang, sauce.
<laughs> Sauce lang.
Sauce lang, walang
Lalagyan natin yung alimasag ng sauce.
ayan, masarap yan.
Sarap yan. Yan na mga kasagwan. Pang ilan na yan kuya dyan?
Pangwalong trap.
Pang walo. Yan yung pangwalo daw, sabi ni kuya dyan.
Isa pa lang yung huli natin.
Isa pa lang yung huli <laughs> natin.
Walo na yung napandaw.
Siyempre babawi yan. Ayan na. Babawi yan kuya dyan. Agoy!
Ay, dalawang dalawa, tatlo.
<laughs> Buklo na naman.
Ay, wala isa.
Nandito. Ayan ang ano. Sunod. Grabe mga kasagwan. Ayun yung huli natin, oh, isa pa lang. Sana may alimango para ayos. Mahal na pala yung bintahan dito mga kasagwan ng alimango sa amin. Yung isang kilo umaabot ng one three. one three yung ano, binta. Yung kalahating kilo naman mga kasagwan, isa lang, eight hundred. Ganyan kamahal dito yung alimango sa amin. Ganyan kapag December mga kasagwan, umaano yung alimango dito sa amin. Tumataas yung presyo. Ayan, pandaw ulit. Pandaw ulit. May naglatag din pala dito mga kasagwan ng trap. Ayan, si Kuya Toli. Shout out kay Kuya Toli.
Ay, dalawa.
<laughs> Buklo na naman. Grabe nis. Pang ilan na yun ka dyan? Sampo?
Mm-hmm. Ako pang siyam pala.
Siyam? Siyam na trap mga kasagwan. Isa pa lang. Grabe nis. Sana meron dito sa mababaw. Mabawi man lang yung pain natin. Ayan na, ayan na. Pag sampu na yan mga kasagwan. Pag sampu. Preno.
Sana mayroon.
Oh, oh. Bigat. Mabigat. Oh. <laughs>
Patay, buklo naman.
Kalawasan.
Kalawasan, kalawasan laang.
Oh, ulit na naman.
Tatlong karawasan ano kuya dyan?
Oo.
Sarap na ginataan yan. Pwede rin lagyan ng buko. Mas masarap pa. Sampu na na-trap. Grabe nis. Yan. Panda ulit tayo mga kasagwan. Oh, piya. Yan na. Palutay na ngayon. Ano ka, bulbul?
Hmm.
Baka mayroon to, mabigat.
Bigat.
Uy, mabigat yung bato.
<laughs> Wala.
Mabigat yung bato.
Malalaki kasi yung bato kaya mabigat. Ayan na yung sunod, nandun. Hindi na pala mga kasagwan yung ginagamit natin, yung maliit na subira namin. Butas-butas na. Kaya ito na lang yung gagamitin natin kay ano kabulbul na pakura. Pambot. Mahirap nga lang sagwanan kasi medyo malapad. Hindi tulad ng isa nating bangka mga kasagwan, maliit lang, kayang-kaya kahit isa yung magsagwan. Matagal na kasi yun. Limang taon na po yun mga kasagwan, kaya ano na yung plywood, marin. Marupok na. <laughs> Pandaw tayo.
Andaw.
Uy, meron kuya dyan.
Meron, meron.
Hmm,
Wow!
<laughs>
Sana all.
malaki.
Sana all.
Meron. Ayan.
Alaka.
Pahuli.
Masisipit ka na niyan.
Ah, pahuli na. Yan oh.
Yan o, mga kasagwan.
Oh.
Oh.
Eh.
Ha.
Ayan.
Nakangiti na si kuya dyan, oh. Nakangiti kasi nakadagdag. <laughs>
Ayan, nakahuli.
Nakahuli na tayo mga kasagwan. Nakadagdag ulit.
Dali.
Ayos, nakadagdag na. Pang ilan na yan kuya dyan?
Parang busing to.
Dose. Sampu na lang ano. Gagawin natin singkwenta piraso na trap mga kasagwan para madami tayong papandawin. twenty-two pa lang yung trap natin. Maliit pa. Pero may mga nagawa na kami doon. Madami na yung mga nagawa natin. Pero hindi pa namin nailatag.
Panda ulit mga kasagwan.
Sana mayroon pa.
Meron yan. Meron nga.
Oh,
Oh,
Oh, dalawa.
dalawa, dalawa, dalawa.
dalawa. Wow, sana all.
<laughs> Dalawa mga kasagwan.
Dalawa, oh. Grabe, dalawa yung pumapasok ng sagwan. Ayos dito ah. Tagdalawa yung pumapasok.
Hmm.
Ito, oh. Isa lang yung pangsipit niya. Isa.
Ito na, ito na, ito na. Ito na.
Kakagata na.
Dalawa.
Dalawa ano kuya dyan. Dandahan ha.
Oh.
Masakit din yan.
Yan.
Okay.
Ayos dyan, ayos.
Kadagdag ulit.
Dagdag.
Nandun na yung trap natin mga kasagwan, papunta doon sa may fish pin. Saan na? Dito, dito.
Dito.
Yan.
Pandaw na naman tayo. Sana makahuli na naman.
Obo yung tali.
Sana meron pa.
Uy, mayroon.
Uy.
Wow! Dito lang mga kasagwan sa mababaw.
Okay. Meron, meron.
Yan o.
Hmm.
Grabe.
Laki.
Meron.
Ang laki mo kasagwan. Ang laki.
Oo, kinakagat.
Agoy, kinagat na ng karwasan.
Yan oh.
Yan o.
Ah, rarar.
Lalar. <laughs> Ayan dyan.
Dami na.
Yun, nakadagdag ulit.
Dagdag. Pero yung unang, yung unang pandaw natin,
May pangbili na ng ano. <laughs>
dito na pala sa kalagitnaan yung unang huli.
Sa gilid ng ano, mga puno. Dito din kami naglalatag ng bubo trap mga kasagwan. Pag malabo na talaga yung tubig. Ayan na yung sunod.
Papunta yung trap natin dyan sa may fish pin. Ayan naman tayo.
Yan.
Ito na yung trap natin mga kasagwan. Sana mayroon.
<laughs>
<laughs>
May daw.
Mayroon ba?
Oh, ang laki!
Mayroon. Yan oh.
Ano ka dyan?
Laki.
Laki.
Grabe.
Wow.
Ah, ano ka dyan?
Isa.
Patingin.
Ano?
This is you.
Ang laki mga kasagwan.
Laki oh.
<laughs>
Uh, ayos.
Yan o.
Padagdag na naman. Tatanggalin lang natin yung one lock.
Dami.
Yan. Para madali na yung pagtanggal natin oh.
Oh, para di ka mahirapan.
Tapos dudukutin na natin.
<laughs>
Dahan-dahan. Ay. Kumakapit.
Ang laki, grabe. Parang ano na mga kasagwan, palad.
Kumakapit.
<laughs>
Isang palad na.
Isang palad.
Hmm.
Nakapiyot.
Yan oh.
<laughs>
Siya no. Ay.
Kumagat.
Kumagat yung
Ang laki ng pag-ipit.
Ito.
Malapit na yung magkalahating kilo, ano?
Nakakapiyot.
Mga ganyan.
Saan ah?
One.
Taas mo kuya dyan.
Yun oh. Yan oh. Oh. Sana all.
Ang laki. <laughs>
Si.
<laughs>
<laughs> Si.
Sis, anong sis kuya dyan? <laughs> Sis to?
Sis oh.
Sis O?
Minute meat.
<laughs> Baka naman, ano kuya dyan?
<laughs>
<laughs> Baka naman.
Ayan, tatayo na ako mga sagwan.
Ayan.
Tatayo na ako.
<laughs>
Para ayos, makabulyo.
Oh, yan dito na.
Malayo. Oh, hawakan.
Yan yung trap.
Sana mayroon. Tingnan natin mga sagwan.
Oh, blue crabs, boy!
Wow, mayroon.
<laughs>
Blue crabs, oh.
Isisyo.
Dali.
Oh, kadagdag naman.
Blue crabs na naman! Thank you, Lord!
Blue crabs, mga sagwan.
Ayan, oh.
Ayan, oh.
Wow!
Ayos. Dukutin na naman natin.
Kagad lang natin tatanggalin mga kasagwan kasi mabilis lang yan mamatay.
Pag nahangin.
Pupunta natin sa planggana natin kasi
Ayan na yung mga nahuli natin.
Oh! Oh, yan oh.
may tubig yan.
Oh, ganda.
Yun. Thank you, Lord.
Ganda ng kulay.
Nakapadagdag ulit. Babalikan.
Pwede may isa pa. Trap.
Oo, isa. Maya na lang yan, ano?
Hmm.
May, may trap pa tayo dito mga sagwan.
Agi ito na lang.
Oh, sige.
Agi ito na lang.
Sana, ko dyan.
Pandaw ulit. Pandaw tayo, pandaw. Mga sagwan.
Yun, panda ulit tayo.
Yan oh. Parang may huli oh. Mabigat.
Mabigat.
Ang bigat na naman sa bato.
Ay, mabigat lang talaga yung bato mga sagwan oh.
<laughs>
Tatlo yung bato, tatlo dalawa. Malalaki.
Yan, papandaran natin mga kasagwan kasi mukhang uulan. Doon tayo mag-uumpisa. Yan, beberahan na ni padi kabel ball. Hawak ko dyan. Oy, hindi, umano.
Hawak kamay.
Hawak kamay. Yun. Oops. Preno.
Preno, preno.
<laughs>
Magsasakwan lang tayo mga sagwan. Sagwan.
Yan na, yan na. Yan na.
Ayan oh.
Ang haba na naman ng tali.
Pandaw.
Uy, umuulan na ata.
Malalim dito ah. Sana mayroon mga sagwan. Ay!
Ay!
Tatlo mga kasagwan.
Hala! <laughs>
Yan oh. Tatlo.
Tatlo, oh.
Wow!
Tatlo mga kasagwan!
Sana all.
Nadali.
Grabe!
Tatlo yung pumasok.
<laughs>
Hmm.
Ayos talaga pag ganyan mga kasagwan. Pumapasok tatlo. Diyan tayo makakajackpot pag tatlo-tatlo yung pumapasok.
Swerte. Oo.
Ay sana pag
Isang blue crab.
swerte pag tatlo.
Dalawang green crab at saka blue crab.
Hmm?
Ayan, grabe, tatlo.
Oh, isa.
Hmm.
Oh, isa talaga.
Ayos yung manok mga kasagwan na pain. Malansa talaga.
Yan oh.
Okay.
Tatlo. Oh.
Hindi magkagatan dun.
Yeah. Blue crabs.
Yung blue crabs na yun, oh, mataba.
Yan oh.
Okay. Halaka, halaka.
Palaka.
Kakagatin na yung kuwang ko.
<laughs> Pa?
Yung paa. Yan oh.
Ayan.
Oho, oh, is tatlo yung pumasok mga sagwan.
Nice.
Minsan lang yan sa isang araw mga sagwan pag nakatatlo. <laughs>
Tatlo. Bihira lang yan mga kasagwan mangyari sa amin. Pagandahan.
Pero nung yung unang vlog natin, nakatatlo din tayo.
Oo.
Nung una nakaraang pang vlog.
Oo.
Nakahuli tayo ng tatlo sa trap.
Dapat talaga mga kasagwan yung pain maganda. Mga karni, manok.
Yung bagong ihaw na manok.
Oo.
Maganda ipain.
Mang Inasal.
Mang Inasal sa Jollibee.
Yan, manginasal, only rice.
Mag-order daw ng pain mga sagwan.
<laughs>
<laughs> Only rice pa yung pain natin doon. <laughs>
Agoy na lang kuya dyan.
Fried chicken. Kuma kumain kaya ng fried chicken yung alimasag mga kasagwan.
Mga may isang kakain yan kuya dyan.
<laughs> Pero kakain yan kasi malansa pa yan eh.
Oo.
<laughs> Yan yung pain natin mga fried chicken.
Kahit buhangin, kinakain nila, yan pa kaya. <laughs> Mga ngaruling na naman kami ngayon mga kasagwan.
December to na mga kasagwan.
O December to.
Malapit na yung Pasko.
Ah, namamasko po kami sa inyo mga kasagwan. <laughs>
Oo, pandaw naman. Sana mayroon.
Meron yan kuya dyan. Haba ng tali ano. Yan yung trap mga kasagwan.
Sana mayroon. Oh, mayroon.
Ilan? Dalawa kuya dyan.
Dalawa.
Dalawa.
<laughs> Dalawa na naman.
Dalawa.
Dali.
Ayos.
Dali oh.
Dalawa tsaka amiga. <laughs> May isang kilo na tayo mahigit ngayon.
Dalawa.
Ayos na.
Dalawa yung pumasok.
Yung bintahan niya pala ng alimasag mga kasagwan dito sa amin, two fifty per kilo.
Sa Manila sigurado.
three hundred na sobra.
three eighty yan ata.
three eighty.
three eighty, four hundred ata.
Oo.
Ayos, dalawa.
Pero dito sa amin mga kasagwan, two fifty. Pwede pang mabili sa amin ng two hundred basta kilala namin. <laughs> Pwede two hundred. Ayan na si Kuya Jan. Nakangiti na naman. Ah. <laughs>
Pandaw na naman.
Dito na tayo sa may fish pen ni Bata Ernesto.
Sana mayroon.
Ayan o, ayan o, ayan o. Ayan o.
Uy, nangingitim.
Ay, mayroon!
Uy, blue crabs!
Patay, isa.
Blue crabs!
Ayan o.
Yeah!
Ayan.
Ayos!
Oh.
Blue crabs!
<laughs> Tingnan niyo si Kuya dyan, mga kasagwan.
May mga blue crabs dito, mga sagwan.
Maganda na yung smell ni Kuya dyan. <laughs>
Ayos!
Jackpot!
Yan oh. Oh.
Nasa mababaw lang yung alimasag mga kasagwan. Dito lang muna ulit tayo maglalatag.
May mga alimasag dito.
Hmm.
Umirig dahil sa bagyo.
Ayan mga kasagwan yung nasira. Oh.
<laughs>
Muntik nang matumba yan mga kasagwan.
Sa ilalim, tumukal. Tumukal sa ilalim, mga sagwan.
<laughs>
Yung kahit. Kaya nagabunot yung mga kahit.
Diyan nakawala yung mga bangus. Sayang yun, grabe.
Ay ah.
Umirig na yung kuko.
Andun pa, malayo pa. Ayan o. Malakas kasi dito yung ano, alon mga kasagwan, malalaki kapag may bagyo. Andun pa yung trap natin, malayo pa. Andyan na ako dyan.
Sana mayroon.
Panda ulit tayo mga kasagwan.
Andaw.
Ayan na, ayan na. Uy, isa na naman.
Ay, mayroon. Oh.
<laughs>
Ayos.
Ayan.
Ayan o, ang taba.
Blue crabs.
Ang taba mga kasagwan o.
Ayos.
Dali.
Dali ulit.
Huli na naman.
Ayos.
Blue crabs.
Patingin ko dyan.
Yan oh. Oh.
<laughs>
Blue crabs na.
Nandito yung sunod. Last trap na mga kasagwan, matatapos na tayo. Sakto lang, kasi umuulan na. Sayang mga kasagwan, kung marami sana yung trap natin, makakadami tayo ng huli.
Last trap na to mga kagwan.
Pero sa mga susunod na araw mga kasagwan, mga ano na yung trap natin, mahigit singkwenta na yan. Kasi may mga nagawa na kami doon.
Daw. Oh, ya.
Ito yung last, syempre, syempre.
Last. Sana mayroon.
Uy, mayroon.
Uy,
Uy!
Nadali.
mayroon.
<laughs> Thank you Lord.
Yan. Ayos oh.
Mm-hmm.
May mga karawasan, tatlo.
Oo. Yan yung hindi na lumalaki mga kasagwan.
Ay.
Ganyan na lang.
May pang-ulam na naman kaming karawasan.
Oo. Libre na naman.
Gagataan namin.
Libre na naman yung pang-ulam mga kasagwan kahit papano.
May pangbinta, may pangulam. Yun mga kasagwan, abangan nyo na lang kami dun sa may daungan natin. Pakita namin yung huli namin mga kasagwan kung ilang piraso. Ayos yung huli natin ngayon. Kala ko kanina hindi na tayo makakadagdag. <laughs>
Palaging bukya yung unang pandaw.
Oo, ayun o.
Dito pala sa hulihan yung mga alimasag. <laughs>
<laughs> Yun. Uwi na tayo mga kasagwan kasi umuulan na po. Yan mga kasagwan. Ito nga pala yung mga nahuli nating alimasag oh. Ito yung pinakamalaki, grabe mga kasagwan ng lapad. First time ko palang mga kasagwan makakita ng ganyan kalaki na naman na alimasag. Yun oh.
Oh, mga tatlong kilo ata ito mga kasagwan.
Dalawa lang yan.
Mga dalawa na.
Oo.
Ayan.
Malaki. Taas nga yung, ayan, ganyan.
Oo.
Mataba.
Mga ba? May laman na yan. May laman.
Yun.
Oh,
Swerte ko yan dyan. <laughs> Pangbili na ng bigas.
nakahuli rin tayo mga kasagwan.
Tag two fifty mga kasagwan yung kilo, bale. five hundred. Sigurado yan mga kasagwan, dalawang kilo yan. Ayos na yung isang araw natin ngayon. <laughs> Yung, yan.
Bye. Ayan mga kasagwan. Kita-kits sa susunod na video. Ayan, maraming salamat sa mga viewers natin dyan na palaging nanonood. Ayan, shoutout sa inyong lahat. Ayan. Kita-kits ulit mga kasagwan. See you next vlog. Bye-bye.